Huwag kayong basta-basta naliligo sa ilog dahil baka may nanghihila sa ilalim niyan. Story time. Ako nga pala si Jerome, thirty-five years old na. Pero itong ibabahagi kong kwento ay nangyari noong high school pa lang ako. Maraming taon na ang lumipas pero hanggang ngayon ay inuusig pa rin ako ng konsensya ko dahil sa pagkawala ng matalik kong kaibigan. Nanalo ang school namin noon sa men's basketball category ng Cagayan Valley Regional Athletic Association o CAVRAA. Bilang celebration sa pagkapanalo ay kumain lang kami sa labas kasama ang advisor namin na coach na rin namin. Bitin ang celebration na yon kaya nag-set kami ng outing na kami-kami lang at hindi nakasama si Sir. Ang problema ay hindi kami pinayagan ng parents namin na pumunta sa beach kaya sa malapit na ilog na lang kami pumunta. Weekend namin ginawa to kaya walang pasok. Nagdala kami ng mga pagkain, damit at alak. Alam kong bawal to sa mga teenagers kaya huwag nyo kaming tularan. Alalay lang naman ang pag-inom namin nito dahil nagkakatuwaan pa kaming lumangoy. Tanghali na nito nang lumayo ako ng konti sa kanila para umihi sa may mga matataas na damo. Habang umiihi ako ay may narinig akong boses ng babae. Parang kumakanta siya. Ewan ko ba, parang nawala ako sa sarili nito at sinundan ko kung saan nanggagaling ang boses na yon. Hanggang sa di ko namamalayan na nasa malalim na parte na pala ako ng ilog. Narinig ko na lang na tinatawag ako ng mga kasama ko nito. Dito ko lang napansin na tinatangay na ako ng agos sa malalim na parte ng ilog. Sinubukan kong lumangoy para umahon pero naramdaman kong may humihila sa paa ko nito. Napalubog ako sa tubig kaya ang ginawa ko ay tinaas ko na lang ang mga kamay ko. Narinig ko pa ang best friend kong si Alex na sinisigaw ang pangalan ko. Si Jerome! Nalulunod! Si Alex ang nagdive kagad para sagipin ako. Siya kasi ang pinakamagaling lumangoy sa amin. Nang makalapit siya sa akin, ay hinila niya ako para maabot ng mga kasama namin ang kamay ko. Matapos akong abutin ng isa naming kasama, ay si Alex naman ang hinila ng kung sino mang nasa ilalim ng ilog. Nang makaahon ako, ay mas lalong napalayo si Alex sa amin. Sumisigaw siyang may humihila daw sa kanya. Tinangay na siya ng agos nito. Hinampas pa siya ng malakas na alon. Kaya naman tuluyan siyang napalubog sa tubig. Nagsipaglusong na rin ang iba naming kasama para tulungan si Alex. Pinigilan nila akong sumama dahil baka raw tuluyan na akong malunod. Pero nang umahon sila ay hindi daw nila makita si Alex. Habang tumatagal ang paghahanap namin sa kanya ay mas lalong nag-aalala na kami. Ilan na sa kasama namin ay humingi na ng tulong sa iba.
Buong gabing naghanap ang mga rescue teams. Naitawag na rin namin sa pamilya ni Alex ang nangyari. Galit na galit sa amin ang mga to dahil sa nangyari at hindi rin namin alam kung paano ipapaliwanag sa kanila to. Umabot din ng isang linggo ang paghahanap kay Alex, kung saan saan na rin sila nakarating pero hindi na siya matagpuan. Ang sabi ng mga rescuers ay baka raw natabunan ng putik ang katawan niya o baka kaya nadaganan daw ng malaking bato kaya hindi na lumutang to. Sumuko na ang mga rescuers nito pero ang magulang ni Alex ay patuloy na naghahanap sa kanya. Sa kagustuhan naming makatulong ay naisip naming magkakaklase na maglaro ng Spirit of the Glass. Isa sa kaklase namin na nagdala ng Ouija board at marunong daw siyang maglaro nito. Kaya alas tres ng tanghali at vacant period namin to. Isinara namin ang pinto pati ang mga bintana. Iniladlad din namin ang mga kortina para medyo dumilim sa loob ng classroom. Nagsindi pa kami ng kandila bago na upo ng paikot sa lapag. Yung iba naming kaklase nagsipaglabas kasi natatakot daw sila. Habang ang iba naman ay nanonood lang sa amin nito. Nagdasal yung isa naming kaklase at pagkatapos ay tinawag niya ang pangalan ni Alex. Nang tanungin namin ang baso kung may kaluluwa na, ay tumapat to sa nakasulat na yes. Tinanong namin kung siya ba si Alex at tumapat ulit to sa yes. Nagkakatakutan na kami nito. Ang iba'y ayaw maniwala at sinasabing kusa lang namin ginagalaw ang baso. Pero si Mika ay biglang umiyak sa takot, sabay bitaw sa baso. Matapos niyang bumitaw ay bigla na lang siyang nanginig at napahiga sa lapag. Yung katabi niyang babae ay sinubukan siyang paupuin pero naninigas daw ang katawan nito. Para siyang inaatake ng epilepsy. Tawagin niyo si Sir! Nagkagulo na kaming lahat nito, lalo na nang maupo si Mika at nagsalita siya sa malalim na boses.
Malamig.
Ano bang nangyayari sa'yo, Mika?
Malamig dito.
Uh, Alex, ikaw ba yan? Nasaan ka?
Hindi ko alam pero malamig dito.
Tol, buhay ka pa ba?
Oo, huwag niyo na akong hanapin.
Bakit? Anong nangyari sa'yo?
Wala na yung katawan ko. Kinain niya.
Kinain nino?
Ang lamig. Giniginaw ako.
Pagkatapos nito ay nangisay ulit si Mika. Dumating naman ang advisor namin at sinabing dalhin sa clinic si Mika. Tatlo kaming nagtulong-tulong na buhatin siya. Kaso sobrang lakas niya. Hinahawi niya ang mga kamay namin. Kaya nahirapan kami nito na madala siya sa clinic. Nang nasa clinic na kami, ay kalmado na si Mika. Nakaupo lang siya at nakatulala. Hindi siya makausap ng matino hanggang sa makatulog na siya. Pagkagising niya ay wala daw siyang maalala sa mga nangyari. Matapos ang lahat ng to, tuwing nagkaklase kami ay bigla na lang kaming nakakaamoy ng malansa. Sobrang lansa. Hindi na lang kami kumikibo dahil iniisip namin na baka dinadalaw kami ni Alex. Hindi na kasi natagpuan hanggang ngayon ang katawan ni Alex. Kung nasaan man to ay walang nakakaalam. Ang paniniwala naming magkakaklase ay kinuha siya ng sirena. Ang sabi nila, ako raw ang balak sanang kunin ng sirena kasi ako ang nakarinig ng boses nito habang kumakanta.
Alam kong galit din sa akin ng pamilya ni Alex dahil ako ang dapat na nalunod at hindi ang anak nila. Kaya hanggang ngayon ay kinakain ako ng guilt. Pero kahit ganito, pinagbuti ko ang buhay ko. Buhay ako ngayon dahil kay Alex at ayokong sayangin yon. Pinangako ko rin sa sarili ko na hindi ko sasayangin ang pagsagip ng matalik kong kaibigan sa buhay ko. Huwag kang mangungupit ng abuloy para sa patay dahil baka may isama yan sa inyo. Story time. Ako nga pala si Noel, twenty-six years old. Palagi ako nagbabantay ng pasugalan noon tuwing may patay sa lugar namin. Tiwala naman sa akin ng mga namatayan dahil kilala naman nila ako at kabisado ko na raw ang pangungulekta ng tong. Pero isang araw, namatayan yung kapitbahay namin at natukso ako mangupit kasi malaki ang nakolekta kong tong nito dahil marami ang nakiramay at nagbigay ng abuloy. Kaya naisip kong kapag nangupit ako nito ay hindi naman nila mapapansin. Saka kinuha ko lang naman ito yung sakto lang para sa akin. Pero matapos kong gawin to, habang naglalakad ako pa uwi, pakiramdam ko may sumusunod sa akin. Nasa kabilang kanto pa kasi ang bahay namin, kaya malayo-layong lakaran pa ang gagawin ko. Madilim pa ang paligid nito dahil alas tres pa lang ng madaling araw. Pero habang naglalakad ako, may narinig akong matandang lalaking tumatawag sa akin.
Noel!
Pero paglingon ko, wala namang tao sa paligid ko. Binaliwala ko na lang to at nagpatuloy na lang ako sa paglalakad hanggang may narinig akong sumitsit ng malakas. Psst! Psst! Alam niyo ba na pwedeng gamitin ng mga A I app bilang digital paranormal expert? Kaya kung merong kababalaghan na nangyayari sa inyo, pwede mong itanong kay Sisi yan. Tulad na lang ng, bakit nagpaparamdam ang kaluluwa ng mga namatay sa taong may ginawa sa kanyang kasalanan? Maraming paniniwala at interpretasyon ang umiiral tungkol sa kung bakit nagpaparamdam umano ang mga kaluluwa sa mga taong may ginawang kasalanan sa kanila. At hindi lahat ng nagpaparamdam ay galing sa kaluluwa. O di ba? Pwede kang tulungan ni Sisi sa problema at idea mo. Kahit sa mga school projects at assignment mo, ay kayang-kaya ni Sisi sagutan yan. Picturean mo lang at isend sa kanya. Ang dali lang, di ba? Ang maganda pa rito, madali lang gamitin to at one hundred percent free. Kaya i-download mo na para matulungan ka na niya. Psst! Psst! Hoy mga siraulo! Ako pang tatakutin nyo! Matagal na akong takot kaya magsuwi na kayo! Mulok-lokong to! Akala ko nito ay binibiro lang ako ng mga tropa kong taga sa amin din. Kasama ko rin kasi yung mga yun kanina sa burol. Kaya inisip kong baka sila lang to. Hinayaan ko na lang to hanggang sa makauwi na ako. Pagpasok ko sa bahay, humiga na lang ako sa mahabang upuan sa sala kasi antok na antok na ako nito. Pero kakaidlip ko pa lang nang biglang may kumatok.
Langya naman oh, ang aga-aga naman ito. Sino kaya to? Pagbukas ko ng pinto, bumungad sa akin ang malamig na hangin at tumama pa sa mukha ko to. Tinignan ko pa ang buong paligid ng labas ng bahay namin pero wala akong nakitang tao rito. Kaya isinara ko na lang ulit ang pinto bago bumalik sa hinihigaan ko. Pero nang patulog na ulit ako ay may biglang dumamping malamig na bagay sa likod ko kasabay ng pagtawag ng pangalan ko.
Noel!
Nangilabot ako at napabalikwas ng bangon hanggang nakita ko sa sulok ng bahay ang isang matandang lalaki at kamukhang kamukha niya yung patay dun sa may burol. Nanindig ang balahibo ko nito sa sobrang pangingilabot. Oh, Noel, nakauwi ka na pala. Napakurap-kurap pa ako nang marinig ko ang boses ng nanay ko at tumingin ako sa kanya. Pero nang balikan ko ng tingin yung matandang lalaki, nawala na yun sa kinatatayuan niya. Nay, nakita mo ba yon? Ang alin? Si, si Mang Paeng, Nay. Nakita ko siya dito kanina. Ay nako, Noel, nananaginip ka yata. Kagagaling mo lang kay Mang Paeng, di ba? Ililibing na yung matanda mamaya, nagbibiro ka pa dyan. Ay nako, maghahanda na ako para makasama sa kanya sa libing. Po, sasama po kayo sa kanya? Ay nakong bata ka. Matulog ka na nga lang dyan. Tutal ay nakipag last night ka naman sa kanila. Ako na lang ang makikipaglibing. Sige na, matulog ka na dyan. Lumipat na lang ako nito ng kwarto para makatulog na maayos. Tiyak kasi na hindi ako makakatulog na maayos sa sala dahil maglilinis na ng bahay si nanay tapos magluluto pa siya. Ganito na kasi ang routine niya pagkagising niya sa umaga. Nakatulog naman ako nito kahit papano. Nang magising ako, pumunta kaagad ako sa kusina para magtimpla ng kape. Nakita ko si nanay dito. Nakaputi siyang damit. Nakaupo lang siya nito sa tabi ng lamesa at parang may iniisip. Nay, ba't nandito ka pa? Tapos na ba ang libing? Hindi siya kumibo nito, kaya nagtimpla na lang ako ng kape at pagkatapos ay lumabas na. Mas gusto ko kasing nagkakape sa may silong ng puno ng mangga dahil maaliwalas doon. Pero maya-maya lang, nagulat ako dahil may batang tumatakbo papunta sa akin. Kuya Noel! Kuya Noel! Ang nanay mo! Oh, bakit? Anong meron kay nanay? Nawalan siya ng malay nung ilabas ang kabaong ni Mang Paeng. Ang sabi nila, patay na raw ang nanay mo. Nanlamig ako sa sinabi ng bata, pero nagalit ako nito sa kanya at sinabing hindi magandang biro yung ginagawa niya kasi ang nasa isip ko nito, paanong mamamatay si nanay? Eh malakas pa siya at wala siyang sakit. Saka isa pa, nasa kusina siya ng mga oras na to. Kaya ang ginawa ko, pumunta ako ng kusina para tignan siya. Pero pagdating ko rito, wala na si nanay. Walang nakaupo sa tabi ng lamesa. Dito na ako kinabahan at kinilabutan. Ilang saglit pa ay nagsidatingan din ng ibang mga kapitbahay namin para ibalita sa akin na nangyari kay nanay. Kaya patakbo akong pumunta sa bahay nila Mang Paeng at nakita ko pang pinagtutulungan ng mga kalalakihan na buhatin ang katawan ni nanay para dalhin sa ospital. Agad akong tumulong at sumakay ng tricycle. Pero pagdating namin sa ospital, idiniklarang patay na siya.
Ang sabi, inatake daw siya sa puso, pero wala namang sakit sa puso si nanay. Hindi ko alam kung nagkataon lang ba to o ito yung sinasabi sa pamahiin na huwag kang mangungupit ng pera para sa patay dahil baka may sumunod sa inyo. Kasi nang mamatay si nanay ay hindi ko na rin ulit nakita ang multo ni Mang Paeng. Kaya simula nito, natakot na akong kunin ng abuloy para sa patay. Pag nagbabantay ka sa burol, huwag na huwag mong iiwan ang kabaong na walang bantay. Baka may magbukas dyan at mapalitan ang katawan ng saging yan. Story time. Ako si Art. Noong nakaburol ang lolo ko sa Pampanga, may pangyayaring hindi namin malilimutan. Isang gabi, kami lang magpipinsan na nagbabantay sa kabaong ni lolo habang nakaburol siya sa labas ng bahay. Tahimik ang paligid nito, pero may mga batang pabalik-balik sa labas ng bakuran ng bahay namin para bang may hinahanap sila. Maya-maya pa, may dumating na matandang babae. Sabi niya sa amin, kamag-anak daw siya ni Lolo. Wala kami nagawa kundi hayaan siya dahil kami lang ang gising nito. Lumapit siya sa kabaong at tahimik na tumingin ng matagal dito. Tapos maya-maya, nagpaalam na siya. Pero bago siya umalis, sinabihan niya kami ng, "Bantayan niyo ng mabuti yung kabaong ng lolo niyo. Baka may magbukas ang kabaong niya. Huwag na huwag niyong mabubuksan yan sa hindi niyo kakilala." Nagtaka kami nito sa sinabi niya dahil wala naman kaming alam sa mga pamanhiin o mga bawal-bawal tungkol sa patay. Kaya binaliwala lang namin to hanggang sumapit ang huling gabi ng burol ni Lolo. Alas tres ng madaling araw nito at malamig ang hangin at parang unti-unti kaming dinadalaw ng antok hanggang bigla kaming nakarinig na may sumigaw. May babae! Binubuksan ang kabaong ng tatay! Pagtingin namin kung saan nanggaling yung sigaw, nakita ko yung tita ko na sumisigaw. Dahil dito, agad na tumakbo si tito at nagpuntahan na rin kami sa kabaong ni Lolo. Nang malapit pa lang kami, may nakita kaming babaeng nakaitim sa kabaong ni Lolo. Nang makita kami ng babaeng to, mabilis tong kumaripas ng takbo. Nang hinabol namin to, nawala na to. Dahil dito, naghanda si Tito ng buntot pagi. Baka sakaling bumalik daw ulit yon dahil hindi nagawa ng babaeng nakaitim na buksan ang kabaong ni Lolo. Maya-maya lang, habang binabantayan namin ang kabaong ni Lolo, may napansin kami sa taas ng punong kahoy sa bakuran namin. Isang matandang babae at nakatitig to sa amin. Dahil sa galit ni Tito, pinagbabato niya to at bigla tong bumagsak sa lupa. Paglaglag nito, tumayo siya at galit na galit ang mukha. Ang ginawa ni Tito, pinaghahampas niya ng buntot pagi to. Panay atungal naman ang matandang babae sa sakit hanggang tumakbo to at hinabol nila Tito. Pero bigo silang mahuli yon. Nailibing naman na maayos si Lolo matapos ang pangyayaring to. Pero ayon sa panganay na kapatid ni Papa, aswang daw ang mga yon. At magkakamag-anak daw sila sa lugar nila Lolo sa Pampanga.
Kapag tinapik ka, tapikin mo rin pabalik dahil baka may sumpayang ipinapasa. Story time. Ako si Sophia at ayoko sanang ikwento to kasi walang ibang nakakaalam nito kundi kami lang. Nagsimula ang lahat ng to taong two thousand nineteen. Naglalaro kami ng kuya ko sa daan sa barangay namin sa may Tarlac City. Simpleng habulan lang. Habang nagkakatuwaan kami, bigla niyang nabangga ang isang matandang babae na taga sa amin din. Agad siyang nagsorry at sinabihan niya yung matanda ng, "Ang ganda niyo po ngayon ah," para hindi magalit to. Pero kabaliktaran ang nangyari. Biglang hinablot ng matanda yung kuya ko at tinapik siya na galit na galit. Nang bitawan niya si kuya, hinila ko siya kagad at inaya na lang na umuwi. Baka kasi kung ano pang gawin sa amin ng matanda na to. Bata pa kami nito eh, kaya wala kaming alam sa kulam-kulam o barang-barang na yan. Pagka-uwi namin, napansin ko kagad na may iba na kay kuya. Parang hindi na siya. Kasi tahimik, balisa, at parang lagi na siyang takot. Isang araw, tinanong ko siya kung okay lang ba siya. At ang sabi niya sa akin, Nakikita ko yung matanda Do- doon sa loob ng aparador ko. Akala ko nito, tinatakot niya lang ako. Pero tuloy-tuloy niya lang itong binabanggit sa akin. Araw-araw, linggo-linggo, hanggang umabot ng limang buwan o higit pa. Hindi napapansin nila mama to kasi madalas silang wala sa bahay. Hanggang isang araw, naglakas loob akong sabihin kay mama ang nangyayari kay kuya. Pero hindi ko alam kasi parang alam ni kuya yung balak ko. Nung magsusumbong na kasi ako, inabangan niya ako sa may hagdanan at lumapit siya sa akin at binulungan niya ako. Kapag nagsumbong ka, tatapusin din kita. Dahil dito, hindi ako nakapagsumbong kasi nakita ko yung mata niya na seryosong seryoso siya. Hanggang umabot ng isang taon yung nangyayari sa kanya na ganito. Tapos isang gabi, nakita ko siya sa likod ng bahay. Baliktad ang katawan niya habang naglalakad. Yung kamay niya nasa baba, yung ulo niya nasa taas naman. Tapos parang iniikot niya yung ulo niya. Dito na ako natakot ng sobra, kaya hindi na ako nakatiis. Nagsumbong na ako kila mama, pero hindi ko pinahalata sa kanya to. Pero nung sinabi ko na kila mama to, hindi sila naniwala. Sabi nila, wala raw ganon. Hindi raw totoo ang mga kulam o barang. Kaya hindi naniniwala sila mama sa ganito dahil sa relihiyon namin, dahil I N C kami. Pero isang gabi, kinuhaan ko si kuya ng video at ipinakita ko to sa kanila. At dito lang sila naniwala sa akin kasi nakita mismo ng dalawang mga mata nila. Nagpatawag sila ng manggagamot at palihim lang namin to ginawa. Pinadaan namin sa likod ng bahay yung manggagamot para walang makaalam. Habang ginagamot na si kuya ng manggagamot, ang sabi nito,
Ang init ah. Sobrang init sa bahay niyo.
Takang-taka kami nito kasi naka-aircon naman kami.
Hanggang biglang sinapian si kuya at iba't ibang boses ang lumalabas sa bibig niya. Hanggang biglang sinabi sa amin ng manggagamot na,
Matagal nang wala ang kuya mo at hindi na siya maibabalik sa dati.
Pagkatapos ng ilang araw na matignan siya ng manggagamot, namatay si kuya. Nung nasa punerarya na kami, habang iniembalsamo siya, tinanong kami ng embalsamador.
Nakulam to, no? Halata eh. Butot balat na lang siya eh. Saka yung dugo niya, parang orange.
Hindi siya sinagot ni Mama at hinayaan na lang siya sa tanong niya. Pero itong embalsamador, gusto niyang lagyan ng pako sa ulo si kuya para raw mamatay ang nagkulam sa kanya. Pero hindi pumayag si Mama. Diyos na lang daw ang bahala sa kanya. Dalawang araw pa lang ang lumilipas mula nang mamatay siya, inaamag na si kuya. Ang dami ng kulang sa katawan niya. Ang bilin sa amin ng embalsamador, huwag na huwag raw namin pabubuksan ang kabaong niya dahil nandun pa raw ang kaluluwa niya. Kasi kapag binuksan daw yon, baka raw tuluyan siyang makuha. Sa mga araw ng burol niya, kung ano-anong hayop ang nakikita namin sa paligid. May mga taong gusto ring silipin ang laman ng kabaong niya para lang buksan to, pero hindi kami pumayag. At nung araw ng ililibing na siya, nakita ko yung matandang babaeng nabangga niya. Nakatayo siya sa likod ng puno. Pinagmamasdan lang kami. Hindi ko na lang pinahalata na nakikita ko siya dahil baka may gawin pa siya sa akin. Ilang taon ko tong tinago, kaya hanggang ngayon, bitbit ko pa rin yung bigat na to. Kasi kung hindi ako natakot noon, kung nagsumbong kagad ako kila mama, baka buhay pa ang kuya ko. Baka nabawi namin siya kagad sa matandang babaeng tumapik sa kanya.